Hi mga mamis ko, magandang buhay sa ating lahat. So ayan mga mamshis ko, madami po yung nakarelate and madami yung um, na-curious kung ano nga ba talaga, Ate Chai, yung um, side effect after ng tubal ligation. So itong topic natin for today's video mga mamshis is connected po siya doon. So eto mga mamshis ay para sa mga nanay na, na cesarean and para sa mga nanay na gusto ding magpa-ligate na hindi pa makadecide. So ito, kung ano nga ba yung mga pwedeng contraceptive kung ayaw mong magpa-ligate naman or kung, kung hindi ka pa nakaka-decide talaga, para magkaroon lang kayo ng idea. Kasi syempre mga mamshis ko, bago tayo nagpa-ligate is nagtanong talaga tayo sa doktor, nagpa-check up tayo, nagkonsulta tayo sa kanya kung ano nga ba talaga yung magandang um, alternatibo kung hindi ka magpapa-ligate. Um, so yung isa sa mga option ko sana mga mamshis ko is yung I U D. Eto siya. So yan, sa mga hindi pa familiar kung ano yung I U D, yan po yan. So bakit nga ba ito yung napili ko? So bakit Ate Chai hindi implant, hindi injection, hindi pills? Mga mamis ko, unang-una, yung implant kasi di ba nilalagay siya dito. So ano, i, parang dyan siya ilalagay, ito talaga, dyan siya ilalagay sa loob. So yung I U D naman, nilalagay din naman siya sa loob. Kaya lang, ang kaibahan sa I U D is hindi mo kailangang sugatin. Kumbaga, ipapasok lang siya. So, ilalagay lang siya. So, ang implant kasi mga mamshi, susugatin ka talaga. Though, syempre, may mararamdaman kang, kumbaga, hindi ka comfortable. Kasi, syempre, um, mafe-feel mo din naman yan. Pero, ayaw ko talaga mga mamshis nung implant. Tsaka, may mga nakita ako ng mga mamis na nag-implant dati. And, hindi sila naghiyang. Tapos, medyo nahirapan sila kasi nag-uuso-uso pa lang no, yung implant that time. Tapos, pinatanggal nila. So, tapos, parang hassle, parang, aanuhin na naman dyan, masusugatan para matanggal ulit. Ganun. Para so, parang hassle sa akin yung implant. Yung injection naman, every month ka naman pupunta sa ano, sa center para magpaturok. Eh, syempre, kagaya nga sa akin na yung mister ko is, um, ano siya, kumbaga kung saan-saan yung assignment, syempre, kung saan siya, nandun din naman ako. So, sabi kong ganun, parang mas hassle naman to na every month akong magbibisita para magpa-injection. Na naman mga mamis ko, yung pills naman, ah, okay naman siya kasi syempre yun yung nakasanayan natin lahat. Kaya lang mga mamis ko, yung pills is, hindi ko nga din siya masyadong bet kasi makakalimutin ako. Hindi naman yung makakalimutan ng bonggang-bongga. Pero sabi ko mga mamshis ko, parang as in talaga kailangan mo siyang i-maintain ng bonggang-bongga every day, every night. So ito na nga, itong I U D. Bakit nga ba bawal ang I U D sa mga cesarean na kagaya sa akin? So sabi ng O B natin, nung O B ko, sabi niya, um, Jen, hindi pwede ang I U D sa mga cesarean section dahil yung matres natin sa loob is hindi siya, yung, yung sitwasyon niya, hindi siya kagaya ng mga normal na anak. Siyempre, yung ano natin is na, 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 na ano yan, kumbaga nasugat na, kumbaga hindi na siya kagaya nung dati. So, Kaya hindi siya advisable talaga sa mga ano, sa mga cesarean section yung I U D na contraceptive. Yung mas pagkakaintindi ko pa doon sa sinabi sa akin ni Doc, hindi siya pwede kasi yung matres natin is may ano na siya. Kumbaga may naoperahan na nga tayo, 'di ba? Syempre malaking ano yung lalabas yung baby, 'di ba? So yun talaga mga mamshis yung reason bakit hindi pwede yung I U D sa ating mga cesarean section. <laughs> So ayan, kung bago ka dito sa ating channel, kung bago ka dito sa ating TikTok account, i-follow nyo ako mga mamshis, tapos i-comment nyo mga mamshis dito kung ano yung gusto nyo pag-usapan, kung ano yung gusto nyo i-share. Kasi ako mga mamshis ko, medyo nabibisi-busy tayo sa ating um, negosyo, kaya di rin ako palagi nakakapag-upload. Pero kapag may time talaga ako, mag-upload tayo. Um, kung may mga katanungan kayo mga mamshis, naging experience natin. And syempre mga mamshis, mas maganda pa rin talaga na syempre nag-share-share tayo ng mga experiences, diba? Kasi para at least, kumbaga, meron tayong idea. And nakakatuwa dun sa mga comment natin, kagaya nito, na kumbaga, nung una nag, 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 um, ayaw niya pa magpa-ligate, kumbaga parang natatakot pa siya. Pero ngayon mga mamshis, lumakas na yung loob niya. Kaya syempre, sabi ko, mas maganda pag mag-share-share tayo ng kumbaga mga karanasan natin sa pagiging nanay and panganganak yon. So maraming maraming salamat mga mamis. And thank you so much po. Please like po ang ating video. And i-follow nyo na rin po ako mga mamshis ko dito sa ating TikTok account mga mamis. And i-like nyo na rin po and i-follow na rin po ninyo ang ating YouTube channel. Thank you!